Oh, laki oh.
Oh, ang laki ng kani, oh. Oh,
<laughs>
Ano yung paa niya?
asan?
Ayan, laki oh.
Ah.
Lalaki.
Wow, lalaki, oh. Ang tikay, oh.
Laki oh.
Yata!
Guys,
Papakita mo daw si Gina.
Oh, ang galing ni Papa, oh.
Di kayo na.
Wow, dekay. <laughs> Oh, picture, picture.
Ito picture ko.
Oh, ang ganda, oh. Laki, oh. Oh, sarap niyan, Ron. Ron, oh, Ron. Gusto mo? <laughs> Libre lang. Oh, huli lang, oh.
Ah, mamimiss ni mama eh.
Oh, sa kani Jiro, mamimiss ni Jiro, eh.
Jiro, uwi ka na daw sa lola?
Jiro, uwi ka na daw sa Lola?
Jiro, ah?
Ha? Oy, uwi ka na daw sa Lola? Ay, tinatanong eh. Uwi ka na daw sa Lola? Jiro!
Uwi ka sa lola? Iwan na papa?
Ah, uwi na daw siya.
Ano?
Ayaw.
<laughs>
Ayaw, kanina, kahapon pa yung nagtatampo eh. Ayaw yun.
Ayaw daw niya umuwi. Di ba, uwi na si Papa eh, after, ano, 2 months.
Papayag na papa, uwi na si papa.
Ah, babay na sa kaning babay, oh.
Tumawag na si papa doon sa ano.
Laki, oh. Sarap. Ah, babay, kani.
Pakukuha na, ayusin papa yung forma doon. Wala daw sira, maayos pa daw yung pati yung body.
Ang gigil.